Tipong magkuha ka ng visa ngayon at kinabukasan pa flight mo na. Hi, I'm Sherry, isang O F W domestic worker mula U A E, pumuntang Romania at ngayon nasa Amerika. Yung visa ko pala ay isang type B one visa, isang tourist visa. So, valid until five years. Pero, pwede lang ako magstay dito sa U S A straight until six months lang. Alam nyo, nag-appearance ako sa U S Embassy sa Romania. At yung pick-up location ng passport is iba din. So this time is nag-prepare na ako ng mga gamit. Nagdala lang ako ng mga gamit na enough gamit. So may naiwan ako ng gamit sa Romania. Kasi if ever uuwi kami doon sa Romania, is may mga gamit din ako doon. So, yung gamit na yan is konti lang. Kasi sabi ng amo ko, mag-, magdala ka lang ng mga gamit yung binigay ko sa iyo na from Monday to Saturday. At yung importante na gamit, dalhin mo. Kasi malapit na ang winter at bibilhan ka namin ng mga gamit dito sa U S. Naiwan ako sa Romania na isang buwan mahigit. Kasi yung amo ko pumunta na sila dito. Nauna na sila dito. Yung emosyon ko is halo-halo. May kaba kasi mag-isa lang ako mag-flight that time. At kabado ako sobra. Excited. So ngayon, samahan niyo ako sa aking flight from Romania to Amsterdam, Amsterdam to Washington, D C. So, keep on watching, guys! Dito wala nang social distancing. Grabe yung mga tao. Hindi lang ako kinabahan sa flight na to. Pati pamilya ko kinabahan. At saka yung amo ko. Kasi yung amo ko, inisip niya na baka ma-hold daw ako dito sa Washington D C kasi medyo stricto sila.
Here, and once again, on behalf of the crew, welcome on board this flight to Amsterdam. At this moment, eight minutes prior scheduled departure time, we are fully ready.
Pero sa awa ng Diyos, nakaraos ako. Kaya thank you so much, Lord, na binigyan mo ako ng chance na pumunta dito sa U S A.
At this moment, you're just waiting for our permission to start the engines, and
Ito pala yung Eroplano na sinakyan ko, K L M. Thank you so much pala sa service nila.
Washington, part na na sa Amerika. Mm. Gulat na si David Raider dito.
Na-appreciate ko yung pagsakay ko sa eroplano nila is sobrang comfortable.
Unya pa, taas pa kayong kuan ma. Dari pagbiyahe ni David Raider.
At salamat sa safe flight this time. While nagantay ako na mag-open ang gate, syempre,
Dako kay nga sakyanan ba?
nag-monitor yung pamilya ko.
Ay, mga sakyanan ay mga kuan diri oh, airplane nga lahi pod Turkish Airlines.
Eh, ako talaga yung una na mag-insist na i-monitor yung pamilya ko.
Naka-highlight gini blue.
Paalam ko na kung saan ako pumunta.
K L M. Mao po nila diri.
Lagi ako ganyan.
Hmm.
Basta mag-flight ako. At ngayon, ito na. This is it na. Ito na talaga yung airport ng Washington. Oo. At ito ang kanilang bus. O, di ba? Nakita nyo? Parang, alam nyo, parang, oh my God. Yung first tapak ko lang sa lugar nila, makita mo talaga yung ma-overwhelm ka talaga. At ang nagsundo sa akin, syempre yung amo kong lalaki. At habang nasa daan kami, kumuha ako ng video. Nagpaalam ako sa kanya. Kuha ako ng video, sir. Pwede? Sabi niya, oh sure. Sobrang nagustuhan ko yung paligid ba. Sobrang green. At ito yung mga picture na kuha. Ah. Thank you for watching, guys. God bless you all.